Kuya Emil!
Yeah.
Natapos na natin yung pagsusuyod. Ngayon naman, kausapin nyo si Aling Lilia.
Ano na ba susunod naman natin gagawin?
So natin gagawin, maglalagumba tayo.
Talaga po? Ano po ba yung lagumba?
Lalagumba?
Ang lagumba ay paglilipat ng tubig.
Nakakasya naman kayo. <laughs> Ah!
Ayun!
Hindi na ho lulusong doon?
Tapos, bubuksan ho iyan.
Ah, so naglilipat-lipat lang.
Para yung tubig dito sa kabilang kahon, lilipat dito.
Yung paglalagumba naman, akala ko nung una, para tayong sasayaw.
Mm-mm.
Kasi tunog ganon eh.
Kasi meron. Oo, <laughs> lagumba.
Oo, lagumba. Oo. Yung pala, ang sistema pala ng lagumba, yun pala yung sistema nila para matransfer yung tubig dun sa kabilang kahon.
Doon sa kabila, oo.
Ginagawa ang paglalagumba para mas lalong maipon ang tubig alat na gagamitin sa paggawa ng asin. Kailangan naming maihiwalay ang pangalawang palit ng tubig alat sa susunod na lote. Sa loteng ito, mas lalong aalat ang tubig alat dahil matatanggal ang mga lablab o lumot ng lupa na galing sa naunang proseso.
Iangat,
Nahirapan ako sa buhok na ito!
iangat mo lang, huwag mo siyang buhatin. Tingnan mo, susunod lang yan. Oh.
Ah, oo, ang galing oh.
Oh.
Oh, galing oh.
Mapuputol yung tali.
Ba't wala akong nangyari? <laughs> Sorry.
Subukan ko nga.
Mabigat siya.
Mabigat ba? Malis ka dyan, baka matuhog ka nito.
Mabigat. Oh, ang galing ni Pekto ah. Oh, ang galing oh. Woo!
Yan! Ganyan na, huwag mo siya pepersahin. Hayaan, itulak-tulak mo lang ganyan. Oh.
Ang galing ni Pekto.
Ang challenging doon, medyo sasabayan mo rin ng rhythm and ano, the motion of the uh, thing.
Yeah, the motion. Yes. <laughs> Oo.
Kasi kailangan mo siyang itulak pa ilalim, tapos itatapon mo yung tubig sa kabila.
Mm.
So parang ganon, yung parang, oo, parang in-scoop mo, tapos idudura mong ganon sa dulo.
Ini-scoop mo.
Dito ka, dito ka. Dalawa tayo. Sabay tayo, ha? Yan.
Okay, one, two, three.
One, two, three. Yes! With the motion.
Yeah!
Yeah! Woo!
Lagumba!
Lagumba!
Ako medyo nahirapan ako doon kasi nga, parang nangyari kasi, hindi, binubuhat ko yung ano eh, yung mismong parang pansalok na kailangan pala hindi.
Binuhat mo. Hindi, oo.
Just let it flow.
Oh.
Just go with the flow.
Go with the flow.
Uy! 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 Uy!
<laughs>
Na out of balance ako! Out of!
Out of balance.
Out of balance!
Out of balance. Ang galing ni Pekto, no? Nagagaganon lang siya sa motion. At taga madami talaga siya nalalagay na tubig. Hmm. Pero ko, maiba na ako nararamdaman. Parang mahal ko na si Kuya Emil. Parang bagay kami, we're meant for each other. Ako aswang, siya mukha siyang tik-tik.
Kuya Emil, tapos na po natin i...
Kuya Emil,
Ano yun?
Lagumbay.
Lagumba. Lagumba.
Lagumba.
Ngayon ho, ito na ho, nangyari. Ano naman ho ang gagawin natin dito?
Hahaluin natin.
Explain niyo po. Ano ho ang sasabihin niyo po?
Ano nga ba?
Sabihin niyo po.
Sige po, sabihin niyo po.
Sandali lang, sandali lang, sandali.
Ano ho sasabihin niyo? Ay, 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 sorry.
Yung buhok mo, yung buhok mo!
<laughs>
Hahaluin natin itong ano, ah, pandilus.
Anong tawag po dyan? Pandilos.
Pandilos. Itaas nyo nga po. Kung ano itsura. Itaas nyo.
Para po siyang kalaykay.
Ayan, pandilos.
Ah.
Parang yung ginawa mo lang doon sa unang step, pero this time, hindi mo na kailangan tumungtong doon sa, oo, lumusong doon sa putik.
Lumusong. Hindi na kailangan lumusong sa putik.
Doon ka lang sa pilapil, tinatanggal mo yung lablab. Again, yung mga lablab.
Ang pagdidilos o paghihiwalay ng mga lablab o yung tinatawag na lumot ng lupa ay ginagawa para mas lalong tuminang o luminis ang tubig.
So, dapat po gumagalaw, ganun, ganun po. Ganun, ganyan. Ah, ganyan po. Ah. <laughs> Habulin niyo ako, Kuya Emil. Ganyan po. Tama po yung ginagawa ko? Ah, mali. <laughs> Ba't di ka nagsasalita?
Mali! Kuya, lapitan mo.
Yan, ganyan. Ganyan po. Hilahin. Ayan.
Ladies and gentlemen, from China!
Ha?
It's your turn to balance.
Nakatuwaan lang namin. Feeling ko parang ano ah, parang tang sa Olympics ah.
Oo. Mm-mm.
Ladies and gentlemen, from Yugoslavia! Wow. Hop, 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 umikot. <laughs> Hop. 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 Wow. Hop, hop.